Mga par! Pag-uusapan natin ngayon ang isa sa pinakamalupit na boksingero sa Hajime no Ippo at pwede rin nating matawag na goal ng karamihan sa featherweight division. Si Ricardo Martinez ay isang karakter sa Hajime no Ippo na kahit ilang beses pa lamang siyang pinapakita at nababanggit sa buong storya ay kilalang kilala na ng mga taga-subaybay ng palabas. Siya ang tinaguriang best featherweight boxer sa show, currently unbeaten na may 70 wins at 0 losses. Big deal ito dahil ang main character natin na si Ippo ay isang featherweight din, so darating talaga ang time na magkakasalpukan silang dalawa. Ang kanyang home country ay Mexico, kung saan sikat na sikat siya. Sinabi nga din sa manga na mas kilala pa siya ng mga tao doon kaysa sa sarili nilang presidente. Kahit saan siya pumunta sa bansa nila ay chinicheer siya ng lahat. Siguro parang mala-Manny Pacquiao na kasikatan na yun, no? Pero ano nga ba si Ricardo Martinez sa labas ng ring? Well, siya ay isang tahimik na tao. Hindi yan pala salita. Pero pagdating sa ring, ibang usapan na yun. Dalawang beses nitong tinalo si AG dati at sa parehong laban na yun ay bugbog sarado talaga siya. Noong nag-sparring match naman sila ni Ippo ay ginamitan niya lang ito ng mga jab at na-knockout niya na ito na walang kahirap-hirap. Pag-uusapan pa natin ang bawat aspeto ng karakter niya dito sa video. So, i-make sure mong tapusin mo ang video na to hanggang sa huli para malaman mo kung gaano kahalimaw si Ricardo. Noong bata pa lang si Ricardo ay pinapangarap niya na ang maging malakas. Lumaki siya sa mountains ng Mexico at nanggaling siya sa pamilya ng mga mountain workers. Yung environment niya sa kanyang paglaki ay malaking dahilan din kung anong klaseng tao at fighter siya ngayon. Isang araw noong bata pa siya, na-meet niya ang kanyang coach na si Bill Stewart habang may hawak na boxing gloves. Kinausap niya si Bill at lumapit siya, dala-dala ang isang simpleng katanungan. Ano ba ang pakiramdam ng pagiging malakas? Ang tanong na yan ang umpisa ng journey ni Ricardo sa mundo ng boxing. Sa guidance ni Bill ay nagsimula siya mag-training at binild up ang kanyang boxing skills. Pero ito ang nakakamanghang parte. Hindi lang basta naging boksingero si Ricardo, siya ay naging best boxer ng kanyang generation. Sa edad lamang na 21 years old ay naging WBA featherweight champion na siya na may napakahabang win streak at napakataas na knockout percentage. Unti-unti siyang nakilala hindi lang sa Mexico, kundi pati sa buong mundo at considered na nga sa mundo ng Hajime no Ippo na isang living legend. Record mo ba naman ay 70 wins tapos 66 knockouts at no loss? Putik na yan halimaw. Dahil nga din doon, ang pangalan niya ay hinahambing na sa salitang victory. Sa Mexico, siya ay tinagurian na national hero. Madami siyang mga nakalaban na malalakas na katunggali, tulad na lang nila dati, Gonzales at Wally. Pero in the end, siya lagi ang lumalabas na panalo. Pwede nga din natin sabihin na rags to riches ang story ni Ricardo mula sa kabundukan ng Mexico papunta sa worldwide boxing ring. At nagsimula yan sa isang bata na gusto lang naman malaman kung ano ba ang pakiramdam na maging malakas. Tulad nga ng sinabi ko sa simula, tahimik lang na tao ito si Ricardo. Subalit sa likod ng kanyang calm na itsura ay isang tunay na competitor at taong may passion para sa boxing.
Hindi siya katulad ng mga normal na boxers na narating na ang ganyang estado. Hindi siya maingay at mayabang. Hindi siya masyado nagpapasikat at nagpapabida sa labas ng ring. Nangingibabaw ang pagiging calm at respectful niya, especially sa mga kapwa niya boksingero. Malaki ang respeto na binigay niya kina Dante at Wally dahil sa pinakita nilang lakas at determinasyon sa ring. Para sa kanya, respect is earned and not given. English yun mga par. Pero isa ring dapat i-take note, kahit na siya ay nasa tuktok na ng tagumpay sa boxing, madalas pa din siyang nakakaramdam ng loneliness. Alam niyo ba kung bakit? Dahil lang naman sa sobrang galing niya, kaya naman hirap na hirap na siyang makahanap ng challenge. Lagi nga itong naghahanap ng katapat niya na makakayang mapush siya sa kanyang limits. Ang isang boksingero na magpapainit ng kanyang dugo habang nasa ring. Pero hindi madaling magawa yun para sa kanya. After 70 matches, ay sinasabi sa manga na hindi pa nahirapan sa kahit anong laban si Ricardo at hindi niya pa din nalalabas ang kanyang full potential. Grabe naman yun, halimaw ng mga par. Pag pinag-uusapan ng boxing, para sa taong hindi naman talaga taga-subaybay ng sport na ito, ay maaari nilang sabihin na tungkol lang ito sa malalakas na suntok or footwork. Pero alam naman natin na hindi lang basta-basta ganun yun. Tinatawag nga din ang boxing bilang the sweet science. Kung magsa-search kayo online, ay maraming explanation yan kung bakit tinawag na the sweet science. Ang dami mo kasing kailangan aralin at mamaster kung gusto mong maging successful, lalong-lalo na sa world level. Kailangan dito ng technique at strategy, kasabay lang ng strength, speed at iba pa. Pero syempre, may mga specialties pa din yan mostly. May iba na hard punchers. Meron din namang may mga mabibilis na suntok o footwork. Tapos meron din magaling sa defense at counters. Pero pagdating kay Ricardo Martinez, ay para bang naka-maxed out ang stats niya sa lahat. Kumbaga mga par, kung naglalaro ka ng career mo sa video game, ay naka 100 ang stats niya sa lahat ng aspeto. Siya lang naman ang example ng isang complete boxer. O tara mga par, pag-usapan na natin ang kanyang boxing abilities. Unahin natin ang kanyang mga jab. Ang jab niya ay sobrang bilis at unpredictable. Sinasabi nga ding almost impossible itong makita na padating. Para bang malakidlat daw ito sa bilis pag nakaharap mo ito sa ibabaw ng ring. Pero hindi lang naman jabs ni Ricardo ang nag stand out. Ang defense din ni Ricardo ay parang pader na hindi kayang mapabagsak. Kahit ilang beses na siya suntukin, ay wala kang makikita na natatamong damage sa kanya. Pagdating naman sa kanyang stamina ay ganun din. Kahit magbato siya ng napakaraming suntok, ay hindi siya makikitang napapagod basta-basta. Well, karamihan naman din kasi ng laban niya ay nagla-last lang ng ilang rounds. At sa 70 fights nga nito, apat lang ang umabot sa decision. Ngayon, pag-usapan naman natin ang kanyang fighting style. Naturally, ang fighting style niya daw talaga ay slugger. Ibig sabihin nun ay gusto niya makapagbakbakan sa kanyang mga kalaban ng malapitan at hindi yung patakbo-takbo lang sa ring. Pero hindi lang siya simpleng brawler, mataas din ang kanyang boxing IQ at strategic planning.
Alam niya kung kailan ang tamang panahon para umatake at dumepensa. At kung kailangan niya magpalit ng strategy in the middle of the fight, ay kaya niya mag-adjust instantly. I mean, yung record niya naman speaks for itself, mga par. 70 wins with 66 knockouts, walang losses at draws, at nagawa niya yun ng walang kahirap-hirap. Yung combination ng speed, power, defense at intelligence ay talagang sinet up siya as a force to be reckoned with. Kumbaga mga par, overpowered final boss talaga ng anime kung tutusin. Siguradong kakailanganin ng bida natin na si Ippo ang lahat ng training arts at development para lang magkaroon siya ng binatbat dito. Ngayon naman, nasabi ko nga na may 70 matches na ito si Ricardo. Pero kahit ganun, konting laban pa lang ang pinakita sa atin. Subalit enough na enough naman na yun para ma-establish yung gaano ba talaga kahalimaw itong karakter na ito. Pag-usapan natin saglit ang mga yon. Simulan natin sa mga laban niya kay AJ Date. Kilala naman siguro natin lahat si AJ Date. Siya lang naman ang pinakaunang boxer na nagbigay ng loss sa record ni Ippo sa kanyang professional boxing career. Bali dalawang beses sila naglaban. Noong unang beses ay nakatamo ng brutal na TKO loss si Date. Dito niya din nakuha yung peklat niya sa kanyang ilong. Matapos ang ilang taon ay nagkaroon uli siya ng chance na makabawi. Ngayon ay mas experienced na siya at may mataas na boxing IQ. Subalit kahit sa kanilang rematch, kitang-kita pa din na si Ricardo ang superior boxer at nanalo ito na walang makikitang injuries or galos sa kanyang mukha. Bandang huli nga ng laban, dahil sa respeto ni Ricardo sa unbreakable spirit ni Date ay nasampulan niya ito ng full power niya na nagsanhi ng pagkabasag ng panga ni Date at pinadiretso na ito sa retirement. Take note mga par, at this point, si Date ang pinakakinatatakutan na featherweight boxer sa Japan. Kaso nung humarap siya kay Ricardo, para lang siyang ginawang punching bag nito. Nga pala mga par, speaking of punching bag, paano na lang yung sparring match nila ni Ippo? Nagpakita ng dominant performance si Ricardo doon at ninakaut niya si Ippo sa first round gamit lamang ang mga left jabs niya. Kahit pa nga yung signature move ni Ippo na Dempsey roll ay nailagan lahat ng walang kahirap-hirap. Nasa ibang level na talaga to si Ricardo mga par. Pero syempre, iba na ang Ippo Makunouchi ngayon compared noon. Panoorin nyo na lang yung iba kong videos para makita nyo ang bagong version na Ippo Makunouchi. Halos similar din ang nangyari kay Billy McCallum na isang former WBC featherweight champion naman na nakilala dahil sa kanyang Philly Shell defense. Pero same story lang mga par, dinurog lang ito ni Ricardo sa unang round at nanalo via knockout. Di ko nga din magets mga par kung bakit hindi pa i-unify ni Ricardo lahat ng belts doon sa division tulad na lang ng IBF at WBO. Sobrang layo pa naman ang level niya sa ibang champions na nakikita natin dito.
Anyway, so far, sa istorya, ang pinaka-exciting at challenging match niya na ating nakita ay yung laban niya kay Wally. Sa mga hindi pa nakakaabot sa puntong ito ng manga, noong nakalaban ni Ippo itong si Wally, ay newbie boxer pa lang siya na may 4 match experience. Pero kahit sa konting experience niya, ay sobrang pinahirapan pa din niya si Ippo. Ngunit itong version ng Wally na umarap kay Martinez ay isa ng bihasang prodigy na kakagaling lang sa 20 plus fight win streak na kinatatakutan na din sa buong mundo. Hirap na nga din makahanap ng sparring partner ito si Wally kasi kahit saglit lang na sparring ay umaayaw na kaagad sa kanya. Dito nga sa laban na ito ay yung unang laban sa manga na makikita natin na nagka-damage si Ricardo to the point na nag-cause pa ito ng dugo. Ilang beses na nakatama ng suntok si Wally dito na sobrang ikinagulat nga din ng lahat ng nanonood. First time sa istorya, ang invisible na champion ay nakatapat ng isang worthy challenge at maski si Ricardo ay enjoy ang bawat segundo nun. Dito nga din daw ulit na-realize ni Ricardo ang thrill ng challenge sa ring, pero in the end ay nauwi pa din ito sa pagkatalo ni Wally via knockout, kasabay din ng kanyang pagretiro due to injuries. Grabe kung lumaban ito si Ricardo eh, pagkatapos ng laban may chance na magre-retire ka na. Subalit, kahit nga dala-dala niya ang mga panalong yun at malahalimaw na record, kinakaharap ni Ricardo ngayon ang ibang challenge. Ang challenge sa paghahanap ng worthy opponent. Sobrang lonely daw sa taas. Kaya naman patuloy siyang nangangarap para sa isang challenging opponent na kaya siyang mapush sa kanyang limits. Yun ang kanyang internal struggle. Sa tingin ko naman mga par, sa bandang huli ay dadating yun sa form ng ating bida na si Ippo Makunouchi. Pero at this point ng story ay si Ricardo pa din ang magre-reign supreme sa manga. Kasama din ito ang ating idol na si Takamura bilang ang mga pinakahalimaw na mga boksingero sa knockout. Ano mga par, nagustuhan mo ba ang video na ito at gusto pa makilala na mas mabuti ang ibang mga karakter sa Hajime no Ippo? Kung ganun, i-comment nyo lang sa comment section kung sino ang gusto nyong gawan ko sa susunod. Ako nga pala uli si Yawa Senpai, hanggang sa muli mga par!